Ito ang kuweba na ginawa ng sinaunang panahon na kung saan tinatawag ito ngayon ng Kaybiang Tunnel. Pagdating nyo dito mga ka-idol, hindi kayo magugutom dahil ang dami na ngayon ditong nagtitinda. Ayan po, Kaybiang Tunnel na talaga namang sikat na sikat ito. Kaya naman mga ka-idol, pinasok ko na. At meron pala ditong napakagandang beach. So what's up mga ka-idol? Ayan, so papunta tayo ngayon mga ka-idol sa Kaybiang Tunnel. Siyempre, dinaanan natin ang Naic. Ayan, welcome to Naic. Ayan, pagdating nyo dito mga ka-idol, kayo po ay pakaliwa. Ayan, so siyempre, dadaanan nyo rin po ang Maragondon. Welcome to Maragondon. Ayan, kung makita nyo naman po mga ka-idol, no? So walang traffic. Kaya yung pagpunta ko dito sa Kaybiang Tunnel ay talaga namang napakasarap magbiyahe. At pagdating nga dito mga ka-idol, makikita nyo rito ang tulay ng Naic. And syempre, ito na po ang Puerto Azul. O di ba, ang bilis ko. Ayan po mga ka-idol, huminto tayo dito. And syempre, tayo ay nag-video video. Itong Puerto Azul mga ka-idol ay talaga namang nakilala to dahil sa mga vlogger. Ayan, o di ba? Kaya naman dinadarayo na to mga ka-idol. Kapag sila ay pupunta ng Kaybiang Tunnel, halos lahat dito ay humihinto. And syempre mga ka-idol, ayan, sinet up na natin. And syempre, ayan na. So para makapunta na tayo mga ka-idol doon sa Kaybiang Tunnel. Kaya naman mga ka-idol, binilisan ko na yung aking pagmumotor dito. Kaya naman mga ka-idol, pagdating dito, napakasarap ng hangin dito mga ka-idol. Kasi sariwang sariwa yung hangin dito. O, diba? Napakasarap mga ka-idol mag road trip kahit mag-isa ako mga ka-idol. So ayan, so syempre mga ka-idol, napagtanungan natin yung sundalo doon kasi naligaw-ligaw din ako dito. And syempre, nagpatuloy pa rin po ako mga ka-idol sa paghahanap kung saan nga ba yung daan. Syempre, naituro naman po yung daan na mga uh, magigiting nating sundalong nakabantay doon. Ayan, so malapit na tayo mga ka-idol sa Kaybiang Tunnel. Kaya naman excited na excited na ako dito. Kaya sa mga gustong pumunta dito sa Kaybiang Tunnel, napakaganda na dito. Mas maganda dito mag road trip o mag rides is marami dahil mas maganda yung view nyo sa camera. Ayan mga ka-idol, no? So syempre, ang gamit nating motor dito ay yung E D V one sixty. At ayan nga mga ka-idol, ayan, welcome to Kaybiang Tunnel. Ayan, so dandahan lang dito kasi talaga naman ang daan dito mga ka-idol is talagang delikado. Pero ang dami pa rin pumupunta dito. Kaya naman mga ka-idol, ayan, nakita ko na dito yung Kaybiang Tunnel na tinatawag. Ayan, so pangalawang punta ko na nga pala ito mga ka-idol dito.
Dati kasi pumunta ako dito is talaga nang pinagbabawal nila. Pero ngayon mga ka-idol, hindi gaanong mahigpit yung pagpunta ko dito. Kaya naman mga ka-idol, kahit mag-isa ko dito, ay talaga namang enjoy ako. Dahil mga ka-idol, yung mga nagtitinda dito ay nag-offer sila na picturean ka. So ang gagawin mo lang mga ka-idol, bibili ka sa kanila ng kanilang paninda. Ayan, o diba? Nagpa-video tayo. Syempre, after ko magpa-video, nagpa-picture din ako dyan mga ka-idol. And syempre, binidyoan ko yung sa taas. Ayan po mga ka-idol, kung makita nyo po yung mga nagtitinda dito, meron din po mga kainan at meron po mga nakadikit na sticker sa gilid, no? Kasi mga ka-idol, yung mga riders, vlogger na pumupunta dito, nag-iiwan sila dito ng bakas. Kumbaga nag-iiwan sila dito ng sticker. Ayan, kung makita nyo mga ka-idol, napakalaking bundok yan na talaga namang binutas siya hanggang kabila. Sa kabila niyan mga ka-idol, meron palang napakagandang beach. Mamaya mga ka-idol, puntahan natin yon at makikita nyo yon. O diba? Syempre, nag-video-video muna tayo dito mga ka-idol bago tayo pumunta sa kabila nitong cave na to. Bago natin daanan itong cave na to. Kaya naman mga ka-idol, first time kong pumasok dito. O diba? Grabe, napakadilim mga ka-idol. So kailangan mo dito mga ka-idol mag-hazard kasi madilim. O diba? So dito mga ka-idol, kailangan mo rin magbusina dahil madilim sa loob na to, walang ilaw. Talaga namang kakabahan ka rin dito pag first time mong pumasok kasi syempre, nasa isip mo na baka mag-collapse yung cave na to at talaga namang hindi ka na makaalis. <laughs> Char. Syempre mga ka-idol, ayan. So napakasarap sa pakiramdam mga ka-idol, ma-experience mo na makadaan ka sa kuweba na gawa ng sinaunang panahon. At ayan nga mga ka-idol, pagkalampas ko sa cave, ayan po yung aking nakita at diniretso ko po siya mga ka-idol. As in, tinuloy-tuloy ko pa yung pagpunta ko sa unahan dahil merong napakaganda po ditong beach sa unahan. So kung makita nyo naman mga ka-idol, binilisan ko na, no? Para mga ka-idol ay hindi na tayo ay tumagal pa. Dahil mag-aalas kwatro na ito mga ka-idol. At ayan na mga ka-idol, nakita ko na dito yung isa sa mga pinupuntahan din pala after nila mga ka-idol mag-selfie doon sa kuweba sa Kaybiang Tunnel. Ayan mga ka-idol, kung makita nyo po pala mga ka-idol, ang una kong napansin dito, yung nasa taas na yan. Ang sabi mga ka-idol ng sinaunang panahon, yan daw po ay may himala. Yan po mga ka-idol yung entrance ng mga higante ng mga sinaunang panahon, higanting tao. Ayan. So ngayon mga ka-idol ay sarado na. So yan ay kasabi, kasabihan lamang po mga ka-idol. Kung makita nyo mga ka-idol, yung way dito ay talagang napakahirap siguro ng ginawa to dahil bundok siya na talagang uh, pinatag siya. And syempre mga ka-idol, dito mga ka-idol is makikita nyo dito ang magandang tanawin. Meron po ditong beach, may entrance po siya mga ka-idol. Hindi ko lang siya natanong pero mura lang po yung entrance niya.
Kung makikita nyo mga ka-idol, napakaganda po ng view. So pwede po kayo dyan maligo pero sa gilid lang, meron pong entrance yun. Kaya naman mga ka-idol, syempre nagpakita rin ako sa inyo mga ka-idol para po makita nyo rin ako. O, diba? Napakasarap ng hangin dito mga ka-idol kasi napakalakas ng hangin. Kung makikita nyo naman po sa mga dahon, no, kitang-kita po yung lakas ng hangin. So pagpunta ko dito, hindi gaanong mainit. Kaya saktong-sakto yung pagpunta ko dito mga kaludi. O, diba? Sa mga gustong pumunta dito, pumunta na kayo mga ka-idol dahil hindi kayo dito malulugi. Dahil mga ka-idol, is masusulit nyo rin dito yung pag-rides. Siyempre, may mga pasyalan kayong mapupuntahan dito. Simple lang pero masarap sa pakiramdam na ma-experience mo yung mga ganito. Siyempre, habang ikaw ay nabubuhay pa, enjoy mo lang, gawin mo lang yung lahat ng gusto mo. Basta okay at wala kang nakapakang tao. Siyempre, after ko nga pa mga ka-idol mag-vlog-vlog doon, ako ay nag, ayan, nagbuko po tayo mga ka-idol. Ade, diba? So, nasa thirty plus lang ang buko dito mga ka-idol. Mura lang. O, diba? Kaya kung ikaw mauhaw, meron dito at meron din po mga saging. And syempre mga ka-idol, tayo ay pabalik na ulit sa kabila dahil doon po ang ating daan.